Ay, nako. Halika dito, Tuldok. Tuldok. Halika dito, halika dito. Tuldok. Halika, halika, halika. Ay, nako. Nahulog. Yan, kakulitan. Siguro naman madadala ka na. Saway na bata.
Ay, dito pala maganda. Ano?
Uy ka na dyan.
Naglangoy ka?
Kulit eh.
<laughs> Wala, malalim yata.
Ay, pala Spider-Man na si Kuya Sam. Madalim? Ka na. Lapit ka na kay Kuya Sam.
Hey. Mababaw pala. <laughs> Ay, ay, ko, nakakagat. Look. No.
Shh! Tuldok. Halika na, halika na. Ay, nako ka.
No.
Shh! Tuldok! No! Halika na. Halika na. Hoy! Halika na.
Hey, hey, Doc.
Halika na, halika na. May, may, may. Halika na. Tuldok. Dok.
Hilo pa.
Uy, halika na, halika na. Halika na dito, halika na. Makulit ka, ah. Ha?
Tuldok, nalaglag ikaw sa creek? Tuldok? Ano nangyari, Tuldok? Dok? Nalaglag siya sa creek? Baho doon sa creek? Chicken. Ano nangyari sa kanya? Can I see? Balita ko, nalaglag ka daw sa creek, ah. Nalaglag siya sa'yo. What you cooking? What you cooking?
Nothing.
Nothing.
Beef.
Beef and chicken. Adult chicken. Hi guys! So, ayun, nalaglag nga po si Tuldok sa creek. <laughs> Tuldok, saan ikaw?
Nakain tayo ng strawberry. Kasi good for buntis daw ang strawberry. Ano? Laglag. Nalaglag ikaw, Tuldok? Sa creek? Langoy-langoy ikaw doon? Wawa. So, nalaglag siya sa creek kanina. Okay. Sobrang likot. Sumama siya kanina mag-jogging.